Mayroon akong isang Oreo na cookie. Ikaw?
At mayroon akong sampung Oreo cookies. Maggie, ikaw naman?
Mayroon akong isang daang Oreo cookies. Tingnan mo lang itong malaking tore. Wow, siguradong naiinggit sa'yo sina Vivian at Nate. Si Vivian ay may isa lang. Magsimula tayo sa'yo. Sige, ilagay natin ang cookie dito at ngayon igulong ito papunta sa bibig ko. Ay, hindi pwede. Saan ito papunta? Dumaan ito sa bibig ko. Hindi. Hindi ang aking tore. Ang aking mga cookies. Nawasak sila. Vivian, ano ang ginawa mo? Oops, pasensya na. Pero pwede kong kainin ang cookie ko. Hmm, ang sarap! Maggie, hindi mo ba alintana kung kumuha ako ng isa pa, tama? Hoy, akin ang mga Oreo cookies na ito. Tigilan mo na ang pagkain yan.
Ano, may magbahagi nito sa akin? Mga babae, pakiusap, puno ang mga kamay ko.
Hindi ko ito ibabahagi sa kahit sino. Ninakaw ni Vivian ang mga cookies ko. Tumigil ka!
Mga babae, mag-iwan lang kayo para sa akin, okay? Kakainin ko ang mga cookies ko. Mahilig ako sa Oreos.
Oh, isang Chupa Chups ito. Isa lang ang meron si Nate, pero sampu ang meron si Maggie. Sure, astig. Gaano karami ang meron si Vivian? Wow, tingnan mo yan. May isang daang Chupa Chups dito. Wow, at paano mo kakainin ang lahat ng Chupa Chups na yan? Ang dami nila. Kaya ko yan. Pero magsisimula tayo kay Nate. Isa lang ang Chupa Chups niya.
Okay, simulan na natin. Wow, ang sarap. Mmm, gustong gusto ko to. Sandali, gusto ko pa. At may naisip ako, lagyan natin ng Chupa Chups sa pagitan ng dalawang bola. Ganito, nagpaapoy ako. Ano? Hindi, nasusunog. Tulungan mo ako.
Ay, hindi. Pinalala ko pa.
Mga babae, tulungan niyo ako.
Heto na.
Salamat, Vivian. Mas mabuti na yan.
Wow, huwag mo na kaming takutin ng ganyan, please. Okay? Ngayon ako naman, subukan natin ang bagong orihinal na paraan, ang paraan ni Maggie. Astig, di ba? Mayroon akong mga daliri na Chupa Chups at mas maginhawa itong dilaan sa ganitong paraan. Hmm, sarap! Pwede kong subukan lahat ng lasa. Hoy Nate, anong ginagawa mo? Tumigil ka!
Tara na, hindi ko pinayagan yon.
Lumayo ka. Habang nag-aaway sila, pwede kong subukan ang Chupa Chups ko. Mmm, ang sarap nila. At marami pa akong oras. Wow, ang galing nila.
Sige, meron akong magandang ideya sa Chupa Chups.
Hoy! Anong ginagawa mo? Hindi yan nakakatawa! Masakit yan!
Ano? Oops! Ano ito sa ulo ko? Wow, may Chupa Chups ako sa ulo. Astig, siguro. Mmm, tsokolate. Yan ang gusto ko. At may sampung tsokolate bar ako. Super.
Wow, uh, meron akong isandaang tsokolate. Ang saya ko.
Wow! Hindi pa ako nakakain ng ganito karami. Pero ako na ang susunod. Isa lang ang meron ako.
Hatiin natin ito sa maliliit na piraso para ma-enjoy ang bawat isa. Hmm, ang sarap. Mm. Oh, oo. Mm, masyadong mabilis. Ang huli na lang natira. Handa na. Nate, ano ang gusto mo? Vivan, ikaw na. Wow, syempre. Gusto kong subukan ng tsokolate agad. Magsimula tayo sa unang piruso. Mm, ang sarap. Sandali lang, may naisip ako. Hahatiin ko ang tsokolate sa mga piraso at ilalagay sa mga tasang ito. Kailangan ko ngayon ng microwave. Ilalagay natin ang mga tasa at buksan ito. Maghintay tayo.
Ano ang naisip ni Vivian?
Handa na! Ngayon ay may mga chocolate smoothies ako na gawa sa purong tsokolate. Ano pa ang mas maganda? Nilagay namin ang mga tasa sa helmet na may mga tubo at ngayon ilulubog namin ang mga tubo sa inumin. Ilagay natin ito sa ulo ko at subukan. Hindi ba ito kamangha-mangha? Mmm, at ang sarap nito. Nate, ikaw naman.
Sa wakas, gutom na gutom na ako. Subukan natin kumagat ng tsokolate dito. Oh, oo, ang galing. Oh, may nahulog na tsokolate mula sa itaas. Hindi, hindi, hindi yan. Umiindayog ang tore. Oh, hindi. Babagsak na ito. Ah, guys, mag-ingat.
Hindi maaari. Balot na kami ng tsokolate ngayon. Aray, masakit. Mabuti na lang at may suot akong helmet. Mas ligtas ito. Maayos ba ang lahat? Wow!
Mga kaibigan, naipit ako! Tulungan niyo ako! Bakit kayo natatawa? Nasa chocolate prison ako at walang tutulong sa akin, seryoso?
Sige, hayaan mong tulungan kita. Isang tayo lang nawawala dito at ngayon pwede na natin kainin ang tsokolate mo.
Isang maliit na donut? Hindi pa ito sapat para sa akin. Madudumihan lang ang ngipin ko. Wow! Mas marami si Vivian.
Oo, meron akong sampung donut. Masarap! Wow! Pero tingnan mo ang mga donut ni Maggie. Isang buong tore. Oo, huwag mo nang pansinin. Isa lang itong bundok ng isang daang donut. Oh, tara na. Ngumiti ka, Nate. Bagay sa'yo. Magsimula tayo sa'yo.
Sige, subukan ko itong maliit na donut. Mmm, ang sarap. Mga babae, ito ay kamangha-mangha. Mm, oh, Vivian, sige na.
Hooray! Oh, may naisip akong ideya. Ipatong natin ang lahat ng donut sa isa't isa. Buuin natin ang tore. Ngayon, patagin natin ito. Ang galing! Nakagawa ko ng donut sandwich. Ang galing! Ang sarap ng pagkain. Gustong gusto ko ito. Ngayon, si Maggie naman. Tapos na ako. Sige, super. Akin na. Subukan natin. Wow, ang sarap. Mga kaibigan, ito ay kumangs mga.
Oo, sana may magbahagi nito sa amin.
Hindi. Ayokong magbahagi. Kakainin ko lahat ng mga donut na ito. Pwede ko lang silang kagatin. Kinakagat niya ang mga donut at itinatapon. Normal ba ito? Hindi pwede. Nakakaawa naman ang mga donut mo.
Hoy, Maggie! Tinapon mo ang donut sa akin. Tigilan mo na!
Itigil ang ano. Oh, pasensya na guys. Parang ayoko na kumain ng donuts. Isa lang ang pulot pukyutan ni Tina. Hindi na ito nagawa mula sa isang bulaklak. Pero iniwan nila kay Kim ang sampung pulot pukyutan. Ang galing! Pero may isang daang layer si Chloe. Simulan natin kay Tina. Oh, Sige, Tina. Subukan natin ito.
Okay.
Mm. Ang sarap. Gustong-gusto ko ang pulot. Alam mo, malagkit ito. At may ideya ako. Kailangan natin gumawa ng mga toast. Ipadala natin ang tinapay sa toaster. Ganyan lang, maghintay tayo. Oh, handa na ito. Hulihin natin.
Ganyan lang. At nasaan ang isa pang piraso? Hmm. Nako, paumanhin, Kim. Akin ito. Ganyan lang. Ngayon, gumawa tayo ng sandwich. Toast, lagyan ng honeycomb, at takpan ng toast. Mahusay. Ngayon, subukan natin. Wow, ang sarap niyan. Mas masarap pa kaysa sa toast na may Nutella. Mm, yummy! Wow!
Wow.
Tina, magandang ideya yan. Pero ngayon, ako naman, mayroon akong sampung honeycomb. Subukan natin. Hindi pa ako nakakakain ng pulot diretso mula sa honeycomb. Ang sarap at tamis. Gustong-gusto ko ito. Napakalambot ng mga honeycomb. At alam mo, may ideya ako. Gagawa ako ng honey jelly para sa sarili ko. Tama yan. Uminom tayo ng Fanta. At ngayon, uh, ibubuhos natin ang honey sa boteng ito. Ganyan lang. Ibuhos ko ang lahat sa bote. Budburan ng freezing spray para mag-freeze ang lahat. Kapag ang honey jelly ay nagyelo na, pwede mo na itong tikman. Mm. Ang sarap! Super yummy! Gustong-gusto ko ito. Honey na may lasa ng Fanta. Ang galing! Chloe, ikaw naman ngayon. Okay, subukan ko ito. Simulan natin sa pinakataas. Mayroon akong isandaang piraso. Kaya kong kumain at ubusin ang aking honeycombs ng walang katapusan. Mmm, ang tamis. Sino ang mag-aakala na napakasarap nito? Ang honey ay dumadaloy ng napakaakit-akit mula sa honeycomb. Ano pa ang mas hihigit? Oh, busog na ako! Oo, yung bahaging ito ay pinasasama na ang pakiramdam ko. Oh, oh hindi. Hindi ko na kaya. Hindi na marami ang natira, kahit na. Oh, sige. Teka, bubuyog ba yan? Lumayo ka sa honeycomb ko. Hoy! Saan ang galing ang hangin na ito? Ha? Nako! Ito ang reyna ng mga bubuyog. Ah! Papalapit sila sa akin. Huwag niyo akong kagatin, pakiusap. Ah, Chloe, iligtas mo ang sarili mo. Hindi mo dapat sinaktan ang isa sa kanila. Tulungan mo ako. Kakainin niya ako. Tulong!
Bueno, ito ay isang Coke Super. Si Kim ay may isa lang na garapon. Nakakalungkot pa. Pero si Chloe ay may sampo. Napakasaya niya. Mahal pa rin nila ang Coke. Pero si Tina ang nanalo ng lahat. Mayroon siyang isandaang patong ng cola. Galing! Simulan natin kay Kim. Tara na, Kim. Sige, subukan mo na. Gagawin mo ito ng mabilis. Hindi ka pinalad ngayon. May ideya ka ba kung paano buksan ang garapon sa ibang paraan? Oo, alam ko ang gagawin. Gagamit ako ng lapis. Kailangan kong kuskusin ang takip ng Coke ng matagal at pagkatapos ay magbubukas ang garapon. Aba, heto na. Walang magic, mga TikTok life hacks lang. Haha, gumana ito. Ngayon, ilabas natin ang straw at subukan ito. Wow, masama. Ma, so mo masarap. Mm, Chloe, ikaw na ngayon. Talaga, masaya lang ako. Buksan natin ang isang lata ng Coke. Wow, mabango. Stig, nauuhaw lang talaga ako. Kaya kong inumin ang lahat ng sampung garapon sa ilang segundo. Alam mo, alam ko na ang gagawin ko. May naisip akong ideya, buksan ang natitirang mga lata ng cola. Oo, ayos, ganyan lang. Super. Handa na. At ngayon, ilalagay natin ang takip ng bote sa kanila. Kaya kong inumin ang apat na lata ng Coke sabay-sabay. Hmm. Uh, wow! Ang lakas nun! Chloe, namangha mo kami, pero ngayon ay si Tina naman. Subukan natin. Meron kang isang daang lata. Paano mo ito kakayanin? Ang dami ng Coke dito. Magsimula tayo sa pinakaibabaw na garapon. Binubuksan natin ito. Super! Ang ganda. Oh, may lumalabas na gases. Pasensya na. Oh, hindi maaari. Matutumba na ang tore. Mag-ingat! Magtago. Oh, bumagsak ang tore sa ibabaw natin. Nakakatakot. May mali sa kanila. Naku! Niyayugyug sila. Sasabog sila. Oh, litrong Coke ang umaagos palabas. Nagkakahiwa-hiwalay sa iba't ibang direksyon. Mga babae, mag-ingat. Pwede silang lumipad papunta sa inyo. Natumba si Tina. Magtago sa ilalim ng mesa hanggang matapos na ang lahat. Naku, hindi maaari. Papalapit ang garapon sa atin. Ngayon, may itlog ka na? Kadiri, ang pangit! May isang itlog si Chloe. Swerte ka pa nga kasi mas marami ang iba. Well, si Tina ay may sampung itlog. Pero si Kim, tingnan mo ang kawawang iyon, may isang daang itlog.
Kadiri.
Nakakatakot. Pero ide-delay muna natin ang sandaling ito. Magsimula tayo kay Chloe. Tara, subukan mo.
Sige, basagin natin ang isang itlog at diretso sa bibig ko. Naku, ang kadiri talaga. Ang hirap lunukin, nakakadiri. Hindi ko naman kailangan ng mga balat. Ay, kadiri. Itapon ko na lang. Naku, pasensya na, Kim.
Pero mukhang nakakatawa.
Kung ganoon, ilagay mo na lang sa ilong mo. Mukha ka ng payaso ngayon, pero walang pulang ilong. Nakakatawa rin yon.
Kadiri.
Ako na ba ang susunod? Ayoko nito. Sige. Tara na. Subukan mo ito. Magsimula tayo sa isang bagay. Oh, paano ko ito kakainin? Tama yan. Makakagawa ako ng scrambled eggs. Mas masarap ito kaysa kumain ng hilaw na itlog. Basagin natin ito diretso sa kawali. Astig. At isa pa. Hayaan mong basagin ko lahat ng itlog sa kawali. Ganyan lang. Ngayon, takpan natin at maghintay. Oh, hindi na ako makapaghintay na subukan ito.
Wow.
Oh, nagugutom ako. Oh, sandali. Naririnig mo ba yan? Amoy sunog. Ay, nako, ang aking scrambled eggs. Ay, nako, nasunog sila. Kailangan kong kainin ang sunog. Aba? Hindi. Mas kahilahilakbot pa ito kaysa sa pagkain ng hilaw na itlog. Nakakapangilabot.
Kadiri.
Naku, ikaw lang, Tina, ang makakagawa nito. Pinakasimpleng recipe ito. Sige. Ngayon, si Kim naman ang susunod. Hmm. Oh, nakalimutan ko na yon. Okay, sa tingin ko may ideya ako. Bakit ko kailangan kainin ito? Pwede akong maging inahin. Oh, at kailangan ko lang ng init. Halika na, mga sisiw, pumutok. Ako ang magiging mabalahibong nanay nyo. Oh, tingnan mo yan. May isa nang napisa. Huray! Tingnan mo ang aking mga manok. Ang cute nila. Ang fluffy. Mga babae, isa na akong ina ngayon at marami akong fluffy na mga manok. Oh, ang lambot nila. Gusto kong haplusin sila. Tatawagin kitang cutie dahil ang cute mo. King Kim, pwede bang kumuha ako para sa sarili ko? Talagang gusto ko ang sisiw na ito. Sino ang mag-aakalang magiging ina ng mga manok si Kim? Ang gandang sandali.